Magandang tanghali sa inyo mga boss. Ano nga bang kailangan natin para sa Rusi natin na one two five na i-convert natin para maging one five five c c? Yan. Yan yung pag-uusapan natin dito. Rusi one two five converted to one five five. Yan. Halimbawa, yung ganun pong motor, oh. Yun po yung one five five na sinasabi ko, yon. Gagawin pong block na one five five yun. Bagong palit ko po ng block yun, oh. Papalit ko lang po kanina. Ngayon, itong Rusing ito ay pinagawa po sa akin at pinagkatiwala. Bali, taga Batangas pa po yan. Si Sir, shoutout po kay Sir Adrian Gabiola. Yan, sa tropa po ng J P A Freight Logistic. Yan. Ang logistic, ah, shoutout sa inyo mga sir. Ngayon, ang pag-uusapan natin dito paano maging one five five. Ah, ito po ay crankshaft ng one fifty, one two five. Ang pagkakaiba lang ay yung laki nito, mataba at payat. Pero iisa lang sila ng stroke, iisa ang haba. Pero magkaiba sila ng bigat. Yun lang po yung pagkakaiba nila. At isa pa, yung one two five at one fifty, magkaiba ng piston. Dahil ang piston po ng one fifty ay sixty-two millimeters. Ang one seventy-five naman, sixty-two millimeters din, mataas lang ang pinaglalagyan ng connecting rod. Same lang sila ng haba ng connecting rod ng one five five, one fifty, one two five at one seventy-five. Same lang sila ng haba. Bakit nga ba sinabing one five five? Yun ang ating pag-uusapan kung bakit gin-, ginawang one five five. Saan nga ba nalalaman? Ganito po, mga bossing, ito po yung crankshaft ng ilalagay natin dyan. Yan po, galing pa po yung Batangas din. In order natin, uh, crankshaft and connecting rod. Okay mga boss, yan. Na, limited lang tong ganito. Yan mga boss. Paano nga ba nalalaman? Dito pa lang sa pinaglalagyan, yan nakalagay sa kanya, oh, one seventy-five R, kaya pwede nyo siyang gawing one seventy-five din. Mataas po itong pin. Yung pinaglalagyan. Yung pong one two five natin at one fifty, mababa yung pin. Nandito. Halos kainin itong, kainin itong pinaka stud. Ito. Pinaka rod niya. Nasa baba yan. Ito ay mababa dito. Pag ginuhitan nyo sa gitna, mababa yung one two five at one fifty. Ito po. Tingnan nyo po, silipin nyo yun, oh. Kita po mababa at mataas. Yun lang po ang pagkakaiba. Pero ito, limited lang siya. Ang katulad nito ay Rusi Macho. Itong ganitong connecting rod, kita nyo po sexy siya, oh. Pang Rusi Macho ito. Ngayon, ang gagawin natin, kung i-convert natin to ng one five five, ano nga ba yung mga papalitan? Unang-una dyan, yung stud bolt, papalitan natin itong dalawang ito.
Ilalagay natin dyan. Pang engine number na ganito, pwede na. Hahanap tayo ng pang engine number na one two five o one fifty, ililipat nyo naman doon. Tapos, ito namang dati niyang engine number, huwag nyo nang babaguhin. Magtatanggalan kayo ng dalawang washer para magkaigi. Pero dito kailangan ay may washer kasi may bomba ng langis yan. Okay, yun po yung mapapalitan. At isa pa, push rod. Push rod ni one five five ang ipapalit natin or Skygo one seventy-five. Yan. At isa pa rin, yung piston po ng one five five ay hindi papasok dito. At kailangan natin tong bawasan ang dalawang gilid. Okay na mga boss. At mamaya update ko kayo. O, ito na mga sir, oh. Bawasan ko na siya. Binawasan ko na yung dalawang tabi. At okay na naman yung pinya. Hindi na siya masikip. Yan oh. Pag nilagay nyo siya, kailangan maluwag siya oh. Yan. Maluwag siyang ganyan. Pag binawasan nyo. Tapos isa pa, kailangan yung piston papasok dito. Dito. Yan. Kailangan maluwag siya dyan oh. Kaya kailangan po talagang tabasan kasi makapal. Okay, yan po yung ating Makoto brand dito sa block natin. Okay. Lahat po ng gasket, genuine ilalagay natin. Lilinisin ko muna yan. Yan, oh. Yan. O, ito nga pala mga bossing, binabawasan ko din itong lambing to. Ito, binabawasan ko yan oh. Kasi po, yan po ay pwedeng tumukod yung ating crankshaft dito sa piston ni one five five. Yan po yung block natin, oh, one five five. Yan. Okay. Yan. Makoto brand lang po yan, oh, M K, Makoto brand. Ayan mga bossing, pinalitan ko na po siya ng stud, oh. Kita nyo, mas mataas na yung dalawa din sa dalawa. Ito, tatanggalan nyo lang ng washer. Tapos ito naman ay papalitan nyo ng galing dito sa engine number. Ito mga bossing, oh. Ang ganda ng top dead center, oh. Yan, oh. Yan, magneto natin, oh. Ang ganda ng top dead center. one five five na siya. Yan po yung nakalagay na sa C C niya, oh. Nakasulat po, oh. Yun. one five five. Okay. Update ko ulit kayo mga bossing. O, ito na mga bossing, project natin na ginawa nating one five five, oh. Rusi, ginawa nating one five five yung cover. Binigyan na natin ng cover. Donate na yan. Galing yan doon sa stock ko ng Diantras ko. Yan, yung cover na yan. Tapos yung kabila, wala na pala akong isang ganitong bago. Kaya yan na lang. Okay na naman yan. Tapos ito, ito ang bago. Binigay ko na lang kay boss. Yan, oh. Okay na. one five five na yan, oh. Mataas na. Yan, pati cylinder head. one five five C C na. Subukan natin. Sipahin natin. Pandarin natin mga bossing. Oh, maganit. Nabaldag. Yon. Yumi. Yan, oh. Bossing, oh. Yumi, oh. Tapos, ang gandang Ang lakas bumatak. Ah, talagang lilipad niyan. Ayan, oh. Ang lakas. Yan, oh, quality na. Ayan po, yun po yung number, oh. Kung makikita nyo po, highlight natin. Yun. Yun po mga bossing, oh. Yun. Yun po, one five five. O, di ba? Okay na, okay na. Tagumpay po. Ang ganda ng andar, Yumi. Yun.